Magandang gabi. Bago ka matulog, samahan mo muna ako sa isang tahimik na lugar. Isang lugar na puno ng mga alaala, kwento, at damdaming hindi laging nakikita sa ibabaw. Sa isang maliit na baryo sa gitna ng Luzon, may isang bakurang may tinatagong kwento. Isang bakurang mukhang karaniwan lang, may pader na bato, kahoy na gate, at mga puno ng gumamela sa gilid. Pagpasok mo sa bakuran, makikita mo ang isang sementadong daan na may mga luntiang damo sa gilid. Sa likuran, may isang gupitan na hindi mo akalaing magtataglay ng mga alaala. Hindi ito tulad ng mga modernong barbershop na may salamin at aircon. Dito, isang lumang upuan ng kahoy, isang maliit na salamin, at isang electric fan na may mahihinang tunog. Ito ang gupitan ni Mang Ben. Si Mang Ben ay isang matandang barbero na tila isinilang na may gunting sa kamay. Sa bawat galaw ng kanyang kamay, madarama mo na hindi lang ito simpleng trabaho, ito ay isang sining. Ang bawat gupit ay may kahulugan. Ang bawat kalabit ng gunting ay tila nag-aalis ng bigat mula sa mga pusong kanyang pinaglilingkuran. Ang pinaka-espesyal sa lahat ay ang katahimikan ng gupitan ni Mang Ben, hindi ka maririnig na nagmamadali ang mga tao. Walang ingay ng radyo at walang usapan na tumatagal. Kapag umupo ka sa upuan ni Mang Ben, may isang di inaasahang kapayapaan na bumabalot sa iyo. Ang mga dumadaan doon, hindi lang buhok ang binabawas kundi pati na rin ang bigat ng kanilang mga damdamin. Ang katahimikan ng gupitan ni Mang Ben ay nagiging isang lugar ng pagninilay at pagpapatahimik ng mga kaluluwa na pagod sa buhay. Isang araw ng Sabado, dumating si Tomas, isang lalaking matagal nang naninirahan sa Maynila. Ang mga mata niyang mapungay at pagod ay nagsasabing matagal na siyang hindi nakabalik sa kanilang baryo. Matapos ang mga taon ng pagiging abala sa kabihasnan, ang puso ni Tomas ay tila naghahanap ng isang bagay na nawawala, isang bagay na hindi matutunan sa mabilis na takbo ng buhay sa lungsod. "Magpapagupit po sana, Mang Ben," wika niya habang papalapit sa upuan. Tumango lamang si Mang Ben at tinuro ang lumang upuan. Hindi agad umupo si Tomas. Tumingin siya sa paligid ng gupitan, sa mga damo na tumubo sa gilid ng sementadong daan, sa mga punong gumamela na nagbigay lilim, at sa lumang salamin na nag-reflect ng kanyang mukha. May isang uri ng saya at kirot sa kanyang mata. "Nandito pa rin lahat," bulong niya, na para bang hindi intended para marinig ni Mang Ben. Si Mang Ben, na may matalim na pandinig, ay hindi nagsalita agad. Tinitigan lamang niya si Tomas at sinabing, "Hindi lahat umaalis. Yung ibang bagay, hinihintay lang tayong bumalik." Habang nagsimula ng magtrabaho ang gunting ni Mang Ben, napuno ng katahimikan ang paligid. Tanging tunog ng gunting at ang marahang ihip ng hangin ang naririnig. May mga pagkakataong ang mga ibon ay sumasabay sa tunog ng hangin, at minsan ay ang kaluskos ng mga dahon na dumadampi sa semento. Habang patuloy si Mang Ben sa paggupit, napansin ni Tomas ang mga alaala na muling bumangon mula sa kanyang puso. "Naalala ko nung bata ako, dito ako unang ginupitan. Takot na takot ako noon, pero ikaw tahimik lang. Parang alam mong hindi ko kailangan ng sermon."
Kailangan ko lang ng isang tahimik na lugar," sabi ni Tomas. Ang gupitan ni Mang Ben ay hindi lamang para kay Tomas. Sa bawat hapon, may mga dumadaan, hindi lang para magpagupit, kundi upang maghanap ng tahimik na lugar kung saan sila makakapag-isip at makakapagpahinga. Ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang kwento, ngunit pare-pareho sila sa isang bagay, ang pangangailangan ng katahimikan sa isang mundong puno ng ingay. Isang araw, dumating si Aling Rosa, isang balo at dating guro. Tuwing Miyerkules, pumupunta siya sa gupitan ni Mang Ben upang magpatrim ng buhok. Hindi siya nagmamadali, at tuwing nakaupo siya sa upuan ni Mang Ben, ang kanyang mga mata ay nagiging malalim, para bang binabaybay ang mga alaala ng kanyang kabataan at ng asawa niyang pumanaw na. "Aling Rosa, ikaw po ba ay nag-aalala?" Tanong ni Mang Ben habang pinapangalagaan ang kanyang gunting. Tumingin si Aling Rosa sa langit, tahimik na nagmuni-muni bago sumagot, "Naiisip ko lang siya. Dati kami ang magkasama dito. Sabay pa kaming nagpupunta sa gupitan niyo." "Ganun pala," sabi ni Mang Ben, tumango habang patuloy na naggugupit. "Ang mga upuang ganito, Aling Rosa, hindi lang para sa buhok. Nakakaipon din yan ng mga alaala." Ngumiti ng malungkot si Aling Rosa, ngunit hindi siya nagsalita pa. Sa bawat gupit ni Mang Ben, isang piraso ng kanyang mga alaala ang nawawala, ngunit sa parehong oras, isang bagong bahagi ng kanyang kaluluwa ang muling nabubuo, isang bahagi na mas matatag at puno ng pagpapatawad. Isang hapon, dumating si Boyet, isang dating tambay na ngayon ay nagtatrabaho sa isang construction site. Si Boyet ay hindi nagsasalita ng marami. Kapag siya ay umupo sa gupitan ni Mang Ben, laging tahimik at nakikinig lang. Minsan, si Mang Ben ay magtatanong, ngunit ang sagot ni Boyet ay laging simple, "Wala lang, Mang Ben." Araw-araw, dumadalaw si Nico, isang batang lalaki mula sa isang mahirap na pamilya, sa gupitan ni Mang Ben. Bagamat hindi siya kailanman nagpapagupit, gustong-gusto niyang umupo sa isang sulok, tahimik na nagmamasid sa mga tao at nakikinig. Para kay Nico, hindi lamang ito isang lugar ng gupit, kundi isang tahimik na espasyo kung saan natagpuan niya ang kapayapaan sa kanyang puso. Hindi tulad ng ibang mga customer, hindi madalas magsalita si Nico. Paminsang ngumingiti lamang siya at tumutulong kay Mang Ben magwalis ng mga buhok na naiwan sa sahig. Tuwing tinitingnan ni Mang Ben ang batang ito, nakakaramdam siya ng isang bagay na kakaiba sa mga mata ni Nico, na parang may hinahanap ito na hindi kayang ipaliwanag ng salita. Isang araw, habang inaayos ni Mang Ben ang luma niyang upuan sa gilid ng bakuran, lumingon siya kay Nico at nagtanong, "Nico, bakit hindi ka naupo sa upuan? Gusto mo bang magpagupit?"
Tumingin si Nico kay Mang Ben ng ilang saglit at saka nag-shake ng ulo, "Ayos lang po ang buhok ko, Mang Ben, kasi gusto ko lang po maghintay dito. Tahimik kasi." Ngumiti si Mang Ben at hindi nagsalita pa. Alam niyang masaya si Nico sa katahimikan, at ang batang ito ay hindi nangangailangan ng maraming salita. Naiintindihan niyang may mga problema sa buhay na hindi kailangang lutasin gamit ang mga salita. Minsan, ang pinakamahalaga ay ang magkaroon ng isang tahimik na lugar. Isang hapon, nang si Mang Ben ay abala sa paggugupit ng isang customer, pumasok si Nico at naglagay ng isang maliit na bag sa ibabaw ng mesa. "Ito po ay para kay Mang Ben mula sa nanay ko," sabi ni Nico. Hindi agad binuksan ni Mang Ben ang bag, kundi tiningnan muna si Nico na may gulat sa mata. "Para sa akin? Mula sa nanay mo?" Tanong ni Mang Ben. "Opo," sagot ni Nico, "sabi po ng nanay ko, nung bata pa siya, lagi siyang pumupunta dito para magpagupit. Sabi niya, hindi lang maganda ang buhok na ginagawa niyo, kundi pati ang puso ng nanay ko ay nagiging magaan." Tinanggap ni Mang Ben ang bag, at nang binuksan niya, may mga matamis na tinapay na inihanda ng ina ni Nico. "Salamat, Nico. Salamat din sa nanay mo," sabi ni Mang Ben, puno ng pasasalamat. Mula noon, naging bahagi na si Nico ng araw-araw na buhay sa gupitan ni Mang Ben, tinutulungan niyang magwalis, maghanda ng mga gamit, at paminsan-minsan ay nauupo sa tabi, tahimik na nagmamasid. Ngunit higit sa lahat, natutunan niyang makinig hindi lamang gamit ang tainga, kundi pati na rin ang puso. Isang hapon, habang si Mang Ben ay nag-iisa sa upuan, pumasok muli si Nico. Hindi siya nagdala ng anuman, kundi umupo lang sa luma niyang upuan sa tabi ni Mang Ben. "Mang Ben, bakit po kaya laging tahimik dito?" Tanong ni Nico. Huminto si Mang Ben saglit. Araw-araw, patuloy na nagsisilbi si Mang Ben sa kanyang gupitan, bawat gupit ay isang paglalakbay ng katahimikan at mga alaala. Ang mga lumang customer ay patuloy na dumadalaw, ngunit ngayon, hindi lang sila dumating upang magpagupit. Dumaan sila upang muling tuklasin ang kanilang sarili, upang harapin ang nakaraan at suriin ang mga bagay na nangyari. Isang hapon, habang naghahanda para sa isang bagong customer, naupo si Mang Ben sa kanyang lumang upuan, hawak ang gunting ngunit ang mata niya ay tila nawawala sa isang malalayong lugar. Parang binabalikan niya ang mga araw ng kabataan, kapag siya ay isang batang puno ng sigla, may pasyon para sa kanyang trabaho bilang barbero. "Aling Rosa," simula ni Mang Ben, humarap sa babae na nakaupo sa harap niya, "noong ako'y bata, may isang kaibigan akong kasama sa trabaho. Nagbahagi kami ng lahat hindi lamang sa trabaho, kundi pati sa mga pangarap at ambisyon na akala namin ay hindi na matutupad." Tumingin si Aling Rosa kay Mang Ben at ngumiti ng magaan, "Ganun ba, Mang Ben? Saan na siya ngayon?"
Ngumiti si Mang Ben ng malungkot, pumunta siya sa ibang bansa. Matagal na kaming hindi nagkausap. Pero naaalala ko pa ang mga araw na magkasama kami, naggugupit sa ilalim ng puno sa bakuran. Tuwing iniisip ko yon, nararamdaman ko na magaan ang loob ko. Pagkatapos niyang magsalita, itinaas ni Mang Ben ang kanyang mata at tinanaw ang labas ng bintana, kung saan ang hangin ay dahan-dahang dumadampi at ang mga dahon ay gumagalaw, parang nagkukwento ng mga taon na lumipas. Naalala niya ang mga panahong simple lang ang lahat, nang ang trabaho ay hindi naging pabigat kundi isang kasiyahan at isang paraan ng koneksyon sa mga tao. Habang nagpapagupit, hindi lang ang gupit ang binibigyan ng pansin ni Mang Ben, kundi pati ang koneksyon sa mga tao. Bawat galaw ng gunting, nararamdaman niya ang mga kwento na hindi pa naisusumpa, ang mga sugat na hindi pa nahihilom, at ang mga kaligayahan na muling sumisibol sa mga puso ng mga customer. Sa ganitong paraan siya nagpapagaling, at sa ganitong paraan rin siya tumutulong sa iba na hanapin ang kapayapaan sa kanilang mga puso. Isang araw, nang lumipas ang mga araw, at sa bawat customer, ang gupitan ni Mang Ben ay tila naging isang hindi maiiwasang bahagi ng buhay ng mga tao sa bayan. Ngunit isang araw, habang ang huling sikat ng araw ng hapon ay dumaan sa bintana, naramdaman ni Mang Ben na mayroong pagbabago sa kanyang puso. Hindi lamang sa paligid, kundi pati na rin sa kanyang katawan. Ang mga puting buhok ay nagsimulang magtakip sa mga alaala ng nakaraan, at ang mga kamay niya ay hindi na kasing bilis tulad ng dati. Isang hapon, habang nagpapahinga si Mang Ben, pumasok si Nico sa gupitan na mayroong alalahanin sa mata. Inilagay niya ang isang bag sa mesa at naupo, tinitingnan si Mang Ben ng may kabuntot na malasakit, na parang alam niyang may nararamdaman ang matanda na hindi pa niya nasasabi. Lumingon si Mang Ben kay Nico at ngumiti ng mahinahon. "Nico, mukhang malapit na, hindi ko na kayang magpatuloy sa trabaho." Tahimik na tumingin si Nico sa kanya. Alam niyang dumating na ang panahon ng pamamaalam. Bagamat hindi inamin ni Mang Ben, ramdam ni Nico na hindi na magiging pareho ang gupitan. Hindi lang si Mang Ben isang barbero, siya rin ang nag-ingat at nag-alaga sa mga alaala at kwento ng bawat dumaan sa pintuan ng gupitan. "Kung ganoon, sino ang papalit sa gupitan, Mang Ben?" Tanong ni Nico, ang boses niya malumanay, parang nag-aalalang baka magdulot pa ng kalungkutan sa matanda. Naupo si Mang Ben ng tahimik, tumingin sa bintana, kung saan ang araw ay humihina na. "Ang gupitan ay hindi lang para magpagupit, Nico. Isa itong lugar ng katahimikan, kung saan hindi lang ang hitsura ang binabago, kundi ang kaluluwa rin. Kung gusto mo, balang araw, maaari mong pangalagaan ito. Ngunit tandaan mo, hindi lang ito trabaho. Isa itong tahanan ng mga kwento na hindi nabibigkas." Ramdam ni Nico ang hapdi sa puso. Naisip niya na dati ay isang simpleng bata lang siya, ngunit ngayon ay nakikita niyang siya na rin ay bahagi ng mundong nilikha ni Mang Ben. Ang gupitan na ito ay nagturo sa kanya ng maraming bagay, hindi lang kung paano magtrabaho, kundi kung paano magpahalaga sa mga tao at alamin ang mga hindi nasasabi na damdamin.
Isang linggo pagkatapos nito, hindi na dumating si Mang Ben araw-araw sa gupitan. Pinili niyang magpahinga. Ngunit bago siya tuluyang umalis, naglaan siya ng isang huling hapon sa gupitan, ang lugar kung saan inilaan niya ang buong buhay upang maglingkod sa iba. Nananatili ang lahat ng bagay sa lugar, ang lumang upuan, ang maliit na salamin, at ang mga piraso ng buhok sa sahig. Ngunit ngayon, ito ay naging isang lugar ng pamamaalam at pagmamahal. Dumating ang mga dating customer, sina Tomas, Aling Rosa, Boyet, Ella, at iba pa, upang dumaan kay Mang Ben sa kanyang mga huling araw. Hindi lamang nila siya pinasalamatan sa mga gupit, kundi dahil sa naging bahagi siya ng kanilang mga buhay. Nalaman nila na ang gupitan ni Mang Ben ay hindi lang isang lugar ng kagandahan, kundi isang espasyo kung saan muling nahanap ng bawat isa ang kanilang sarili at ang katahimikan ng kanilang puso. Sa huling hapon, nang hindi na pumasok si Mang Ben sa gupitan, kinuha ni Nico ang kanyang lugar. Pinaglingkuran niya ang gupitan, lumipas ang panahon at si Nico ay naging mas mature. Bagamat hindi na niya nakikita si Mang Ben na umuupo sa gupitan araw-araw, nanatili sa kanya ang mga aral na itinuro ng matanda, makinig, igalang ang katahimikan, at lumikha ng isang espasyo kung saan ang mga tao ay makakahanap ng kapayapaan sa kanilang mga puso. Tuwing hapon, patuloy pa rin binubuksan ni Nico ang pintuan ng gupitan, hindi lamang para magtrabaho bilang isang barbero, kundi upang tanggapin ang mga kwento at emosyon ng mga dumadaan. Hindi niya kailangang magsalita ng marami, kailangan lamang niyang makinig at hayaang magsalita ang mga bisita tungkol sa kanilang mga iniisip, alaala, at mga pasaning kanilang dinadala. Isang hapon, habang naghahanda si Nico at naglilinis para sa isang sesyon ng paggupit, pumasok ang isang lalaki na nasa kalagitnaan ng kanyang mga taon. Mukhang pagod at tahimik itong naupo sa lumang upuan. Agad napansin ni Nico na isa siyang bagong customer, at tila siya ay may hinahanap. "Magandang araw po," mahinahong sabi ni Nico, "gusto po ba ninyong magpagupit?" Tumango ang lalaki, ngunit hindi nagsalita. Dahan-dahang kinuha ni Nico ang kanyang gunting at nagsimula sa trabaho. Habang tinatapos ni Nico ang paggupit, nanatiling tahimik ang buong gupitan, tanging ang tunog ng gunting at ang mahinang simoy ng hangin mula sa bintana ang naririnig. Hindi nagmadali si Nico, alam niyang hindi lahat ng tao ay handang ibahagi ang kanilang nararamdaman. Pagkatapos ng paggupit, nanatiling nakaupo ang lalaki, hindi nagmamadaling tumayo. Ramdam ni Nico na, tulad ng itinuro ni Mang Ben, hindi laging kinakailangan mag-usap. Minsan, ang katahimikan ay sapat na upang magbigay ng comfort at maiwasan ang mga hindi nasasabing salita.